Ang unang presidente ng Pilipinas ay si General Emilio Aguinaldo. Ipinanganak siya noong Marso twenty-two, eighteen sixty-nine sa Cavite, Philippines. Isa siyang leader ng rebolusyon laban sa kolonyalismo ng Espanya at naging unang pangulo ng Pilipinas noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight sa Kawit, Cavite. Naging aktibo si Aguinaldo sa kilusang rebolusyonario matapos ang pag-aalsa sa Katipunan, isang sekretong samahan na naglalayong magkaroon ng kalayaan ang Pilipinas mula sa mga mananakop. Noong eighteen ninety-seven, itinatag niya ang Biak na Bato Republic bilang isang pansamantalang pamahalaan sa ilalim ng kasunduan sa Espanya na tinatawag na Kasunduang Biak na Bato. Subalit, nahulog ang kasunduan at muling nagpatuloy ang digmaan. Noong eighteen ninety-eight, naganap ang pangunahing tagumpay ng Pilipino sa labanang naging kilala bilang Cry of Balintawak o Cry of Pugad Lawin. Pagkatapos nito, inilabas ni Aguinaldo ang Proklamasyon ng Kalayaan ng Pilipinas, Declaration of Philippine Independence, sa Kawit, Cavite noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight. Ito ang opisyal na pahayag ng kalayaan ng Pilipinas mula sa Espanya. Subalit, ang kalayaan ng Pilipinas ay maikli lamang sapagkat pagsapit ng eighteen ninety-nine, nagsimula ang digmaang Pilipino-Amerikano na nagdulot ng pangmatagalang kolonyalismo ng Estados Unidos sa Pilipinas. Sa kabila ng pagsusumikap ni Aguinaldo at ng mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang kalayaan, natalo sila ng mga Amerikano noong nineteen oh one at nahuli si Aguinaldo. Ipinatapon si Aguinaldo ng mga Amerikano sa Guam at pagkatapos ay sa Hong Kong. Sa paglipas ng panahon, pinauwi siya sa Pilipinas at naging isang respetadong elder statesman sa bansa. Naging simbolo siya ng pakikibaka para sa kalayaan ng Pilipinas laban sa mga dayuhang mananakop at ang kanyang paglilingkod sa bayan ay ipinagpatuloy sa iba't ibang aspeto ng pamumuno at paglilingkod sa kanyang komunidad. Si Emilio Aguinaldo ay pumanaw noong Pebrero six, nineteen sixty-four at ang kanyang pangalan ay nananatili bilang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas bilang unang pangulo ng bansa at isa sa mga bayani ng rebolusyon laban sa kolonyalismo.